Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Gusto kong batiin si Captain Ronnie Liang sa kanyang kaarawan. Life begins at 25. Wow! Talaga naman, oh. Batang bata.
Oo.
<laughs>
Walang birthday party ah. Wala akong budget.
Maligayang kaarawan sa'yo. <laughs>
Dahil bibigay sa lahat, sa mga pina-opera. Tatanungan eh.
Teka muna, bakit ganyan ang... <laughs> Hi!
Ay, ha, kumusta po kayo?
Happy birthday!
Naka-record pala to. Maraming salamat sa lahat ng ating mga kababayan.
Yes.
Iniimbitahan ko po kayo na bumili ng Ronnie Liang Project Ngiti merchandise.
<laughs>
I-message nyo lang po si Miss Ems Paz, no? Ang ating masugid na volunteer.
Oh.
Mabuhay po kayo. And please, no, continue. Subscribe po kayo sa aking Facebook page. And all of the proceeds as well shall be donated to Project Ngiti.
Uh-huh.
Mabuhay po kayo. God bless.
Ayan.
Imbis na magano kayo ng regalo, yun na lang yun para sa Project Ngiti.
Blow out! Blow out!
Malaking tulong yun.
Wow. O, alam na. <laughs> Malayo pa. Kaya meron pa kayo pag-iipunan. <laughs> Oy, thank you ha sa mga magdo-donate. <laughs> Thank you.
Huwag nang magregalo, donate na lang.
Yes. Oh, hindi na uso regalo.
At least yun, kawang gawa na yun. No?
Oo, ganun talaga.
Kahit 200 lang naman.
Sige. Magkano? Oh, 500 lang naman. Oh, yan, sabi ni Cap.
Kung hindi kaya, merong subscribe.
Oh, subscribe. Yeah, maraming paraan. Pag gusto, di ba? Tulong tayo, guys. Yan. Bye!